Good morning, good morning, good morning. Grabe ang walisin ni Irene. Oh. Kapal-kapal na ng dahon. Mm, kahit saan may dahon. Oh, ayan. Wawalisin niya ni Irene. Mm. Kasi napakadaming puno dito sa amin. Mm. Kawawa ako pag herbs. Ayan oh. Malapit nang makalbo. Ito na namang isa, oh, yellow-yellow pa. Hindi pa talaga yan malaglag kasi hindi pa yan na brown eh. Sus Maria. Everywhere naay mga dahon. Hmm, napa. Ay, grabe ang walisin man. Sus, giatay man to. Hmm. Ayan. Alam nyo, pag isang kahig niyan, sobrang kapal na yan. Pag ano, marami na yan. Diyos ko, isang tonelada. Tonelada na yan pag naipon na yan lahat. At, at yan, winawalis talaga yan namin. Kasi, pag magpunta yung mga, yung mga nag-rent dito mga car, <clears throat> madulas. Kaya winawalis talaga yan dyan. Oh. Sus. Hintayin ko lang yung makalbo. Ito lang, pero ito, saka na yan, bahala is Batman yan, oy. Hmm, ready na ako para mag trabaho na naman, maghanap na naman ng oiro. Yan na yung yan na yung aking task dito sa dito sa Jupiter, maghanap ng jamo. Hmm. Yan, ah, okay lang yan kung ganyan, ada oroy, malata ra na. Ito talaga kay di man ni pwede og iisnabon oy kay piti manggagaa oy. Ah. Di pa sa oh, hingsod na ang ano oh, hingsod na ang mga dahon diri ah, oh. Sus Maria Josep ka baga na sa hong walison oh. Mang lisod na oh. Hmm. Yan, wawalisin ko pa yan dyan. Sabi ko nito, ipa, ipasiminto ito dito eh, para dito na i-parking yung car namin pag taglamig. Ayan yung aming back backhoe, backhoe. Musakay ko diha minsan. Naglimbaro gibijaan ako maoy na uwahi unsa gibijaan na hinuon ko karaho.